Alamin natin mga kabubog kung ilang kilo ang nakukuha sa ganitong gulong. Madalas kasi mga kabubog pagka baguhan ang iyong receiver sa junkshop, tagalista ay naiisahan ng mga nagbebenta dahil sa mga ganitong kwan. Dahil hindi nila kabisado kung ilan ang babawasin. Ngayon, para magkaroon kayo ng ideya, para doon sa mga may junkshop at para doon sa mga nagbebenta, ay kikiluhin natin kung ilang guma ang makukuha at ilang bakal, ano. Para kuan, siyempre kahit pa sabihin eksakto yung kuan natin diyan, binawas, ay may costing pa rin dahil sa kuan, dahil sa gumamit tayo ng gas at oxygen, ano. Ngayon, kikiluhin natin yan. Yan ay binawasan namin ng 3.5 bawat isa. Tingnan natin kung hindi tayo lugi, no? Sa costing at saka sa kuan, doon sa binawas. So ating kikiluhin. Yun.
2 kilo.
2 kilo mga kabubog, ano. So yung isa, tingnan natin kung ilang kilo ang kuan lalabasan. So 3.5 ang binawas natin. Tingnan natin kung hindi tayo lugi, no. Gawa ng kuan yan mga kabubog, may mas malaki niyan, ano, may mas maliit. Eh, pagsamahin mo na. Para kuan, kasi 7 kilo ang binawas natin diyan. So tingnan natin kung hindi tayo lugi. Gawa ng siyempre nag-labor tayo, gumamit tayo ng gasol, gumamit tayo ng oxygen. Okay, ayaw naman tanggalin ng may-ari.
Apat kalahati.
So 4.5 mga kabubog. So nanalo pa tayo ng 2.5, ano, para dun sa ating kuan, gasol, oxygen at sa labor ng ating kuan. So pwede na mga kabubog, ano. Siguro kung sa kariton ay pwede na sa 5 kilo, ano, napasobra naman siguro ang bawas natin. Kaya lang ay magaling na yung sigurado kaysa sa malugi tayo, ano. So nagsigurado na tayo. Pero may mas malalaki niyan mga kabubog eh. So parang yung sa kariton yata, no, yun yata ang 3.5. So ito ay 2 kilo mahigit, no. So may ideya na sana kayo, ano. So hindi naman tayo nalugi at nanalo pa nga tayo ng 2 kilo at kalahati. Tama lang pala mga kabubog na kuan, na 3.5 bawat isa. Bagamat po 4.5 ang ating nakuhang bakal at sumobra tayong 2 kilo at kalahati, ay iwan nga pala sa atin ang basura, no. Ito. So costing pa rin yan mga kabubog, no. At pagka naipon yan ay babayad pa rin tayo sa patapon, ano. So yun lang mga kabubog, sana nagkaroon kayo ng kaunting ideya.